Sinusubuan lang ni Kuya Edward itong si Juno nang bigla siyang makagat. For today nga, ang naabutan na ni Mother pagpasok niya dito sa loob ng mansyon ay ang pagpasok ng ating mga males. At dahil nga nagsisipasukan na siya, syempre time naman na ng mga female natin para nga sila na ang maghari sa kanilang off-leash area.
As
Isa-isa na nga sila nagbababaan mula sa second floor tapos dumediretso na rin naman nga dyan sa kanilang off-leash area.
area.
Pero for today, ito talaga ang ganap.
Area.
Magbibigay na nga ulit tayo ng NexGard Spectra sa kanila. Napanood nyo naman sa previous video natin ng mga hotdog na sunog nga lang yun nabigyan natin later.
Nila.
Bale, meron rin nga pala tayong iba't ibang klase ng NexGard Spectra.
Tina.
Bale, tatlong klase yung meron tayo depende nga yan sa size ng ating mga pack members. Iba't iba po kasi talaga yung ibinibigay natin depende sa size nila, kaya mahalaga na timbangin natin yung ating mga fur babies bago tayo magbigay ng NexGard Spectra.
First. Tra.
Dahil rin nga medyo matigas to tapos yung ibang pack members natin nahihirapang nguya-nguyain siya, ginugupit-gupit nga yan ni Mother para mas madali nga sa kanila na makain yan. Una na nga niyang binigyan itong si Kelvin kasi nga syempre siya rin talaga yung Gina Gina agad na kumain.
Yan. In.
Kinuha na nga lang muna niya yan sa pakainan ni inabot ni Mother tapos sa kanya ibinaba dyan sa sahig niya. Pero in fairness naman kahit papano inubos rin naman niya. Alam niyo naman na mahalaga nga talaga na nauubos nila yung mga Spectra na binibigay natin.
Alam. Tin.
Anyways, kung nagtataka rin nga pala kayo kung bakit hindi na natin tinimbang si Kelvin at yung iba nating pack members bago nga sila bigyan ng Spectra. Yun ay dahil last week lang tinimbang sila dahil nga po tinurukan sila nung nagpunta dito yung mga vets nila.
Tra.
Kaya naman tinitingnan na lang ni Mother sa vet records nila yung mga timbang nila.
Kaya.
Nung si Juno at si Dos na nga yung bibigyan, hindi talaga nila kinakain yan kaya sabi ni Mother mamaya na nga sila at nagproceed naman na sila dito kay Hercules.
La.
Pero kagaya lang rin nga siya ni Juno at ni Dos na ayaw nga ng NexGard Spectra at mas gusto niya nga amuyin yung lipstick ng mommy niya.
Les.
Etong si Hercules nga, Diyos ko, inaaway pa nga niya yung NexGard Spectra na yan at kinukulit-kulit pa niya. Kaya sabi ni Mother, sige mamaya na nga daw ulit din siya. Habang nagbibigay rin nga pala tayo, nakahanda rin nga yung mga cards nila na to. Tapos nilalagyan na rin nga ni Mother yan ng mga sticker para alam rin nga natin kung kailan natin sila binigyan ng mga NexGard Spectra.
Tra.
Si maya-maya pa, nagsipasukan na rin nga itong ating mga female at syempre dahil andito na rin sila, time na nga rin para sila yung bigyan ng NexGard Spectra. Pero bago nga yun, talagang ganitong kaguluhan muna, napakahirap na paakyatin sila, lalo na nga itong si Snow.
Tra.
Tingnan nyo, gusto na talaga niya umakyat dito pero naghihintay nga lang siya ng magpupush sa kanya at talaga nakatigil nga lang siya dyan sa unang step ng hagdan na yan.
Toby. Yan.
Pinush rin nga siya ng isang beses ni Kuya Sermer niya pero talaga nag-stop pa rin siya kasi ang gusto niya, alam niyo ba guys, ipupush siya hanggang dun sa taas. Hindi talaga carry yung pakonti-konting push na ganyan kaya ayan, tingnan niyo yung ginawa ni Kuya Sermer niyo, o diba talagang binuhat na lang yung paa niya sa likod.
Yes.
Ay, grabe ang katamaran talaga nitong si Snowy pag akyat dun sa taas. Anyways, dahil nga may dalawa tayo mga females dito sa baba, sila na nga yung inuna ni Mother na bigyan. Bale, nandito nga ay si Olaf at si Athena, kaya si Olaf muna yung inuna ni Mother at in fairness naman din kay Olaf, kinatangata niya talaga yan.
Yan.
Dito naman kay Athena, hindi ko na-expect na kakainin niya kasi alam niyo ba, usually sinusubo ko pa nga yan sa kanya nung ako pa yung nagbibigay. Pero very good naman siya Ngayon kasi talagang nginuya-nguya niya yan at kinain-kain niya hanggang sa maubos talaga at pinilit niya talaga na ubusin yan, guys.
Kay.
Kasi obviously talagang hirap rin nga siyang nguyain since medyo matigas nga talaga to. Anyways, hindi ko rin nga nasabi sa inyo guys na talagang chewable naman po itong NexGard Spectra. Binibigay nga lang talaga to sa kanila para nguya-nguyain nila. Nung dito naman na sa second floor, inuna na nga muna ni Mother itong dalawang mag-ina. Bale, nauna na syempre ang ina na si Cyber at iyan talagang inubos rin niya. In fairness naman kay Cyber, for the chibog nga siya ngayon ng Spectra niya at hindi na nga kailangan subuan pa. Mahirap kasi talaga kapag isusubo mo pa yan sa kanila. Sunod naman binigyan ni Mother itong si Malia, kaso nireject nga lang niya yung Spectra niya. Inamoy-amoy lang tapos umupo na. Ganyan nga talaga si Malia kapag ayaw niya ng food. Kaya naman ito yung ginawa ni Mother para makain nga ni Malia yung Spectra niya na yan since mahalaga yan.
Ah, Sagre! Sige, sige, Sagre yan. Sige.
O, di ba talagang ipinanakot niya doon kay Cyber. Kunwari nga ay iniaalok niya kay Cyber. Kaya naman no choice si Malia kundi kainin na lang yan kaysa naman daw maibigay ni Mother kay Cyber. O, di ba damutan talaga ang mag-ina. <laughs> Kapag tinitigilan rin nga ni Malia yung Spectra niya, ay binibigay nga ulit kunwari ni Mother kay Cyber para nga kahit papano ma-make sure na maubos ni Malia yan.
In
Fairness naman, nag-work nga yung ginawa ni Mother kasi naubos talaga yan. Dito naman sa iba, ang ginawa nga nilang strategy ay pinalabas nga nila doon sa cage nila tapos dito pinakain sa labas.
Labas.
Unang-una kasi nga dahil syempre ay mas energetic sila at mas ganado sila kapag lumalabas sila, kaya naman mas naubos rin nila yung Spectra agad-agad. Tingnan nyo naman itong si Snow White, talagang pagkalabas nga ay mukhang naligaw pa at doon pa nga pumunta sa kabilang side. Akala niya kasi talaga lalabas. Pero tinawag naman siya ni Mother at bumalik rin naman siya agad at ayan, for the lapang rin nga siya ng Spectra niya, pero pagkatapos niya yung ubusin, talagang pinush siya ni Mother papunta doon sa room niya.
Labas.
Pero ang loko, tingnan niyo kung saan pumunta, o 'di ba doon na naman sis gusto niyang bumaba, ay 'di ba grabe naman talaga ang kalokohan. Anyways guys, isa rin nga pala sa dahilan kung bakit pinalalabas nga natin itong mga to kapag nga bibigyan sila ng Spectra ay dahil nga sa nangyari dito kay Chanel. Kita nyo naman, ayaw nga niyan lumabas kahit anong tawag sa kanya ni Mother, kahit anong layo ng pagkain. Tapos nung kuhanin nga niya yung Spectra niya, ayan, dinala niya talaga dyan sa kanyang CR.
R.
Hindi na nga lang ko pinakita sa video pero kinuha pa ni Mother yan dun sa CR niya since nalaglag nga yung isang piraso at alam niya naman kailangan talaga maubos nila kahit pinakamaliit na piraso ng Spectra na yan. Kaya naman pinilit-pilit na lang nila na lumabas itong si Chanel at ayaw talaga niya, tingnan nyo, para nakikipaglokohan pa talaga ang batang makulit na ito.
Ayan.
Dahil nga ayaw niya lumabas, no choice na si Mother, ayan talagang hinuli-huli na nga lang niya itong si Chanel para nga maipupush niya palabas. Ewan ko ba sa batang to, natatakot yata siya kasi akala niya nga ay may gagawin sa kanya, susuklayan or kaya igugroom, kaya siguro ayaw niyang ganyan.
Labas.
Nung mapalabas pa nga siya dyan sa dumiretso sa room ni Brindel, kaya naman mas nahirapan pa si Mother kasi take two ulit ng pagpapalabas.
Yan. Labas.
Tapos ang nakakaloka nga, napalabas na nga siya pero ayaw naman niyang kainin yung Spectra kasi nga medyo takot siya kasi akala niya talaga may ganap na gagawin sa kanya ngayon. Kaya naman no choice si Mother, ayan, is Sinubo na nga lang sa kanya yung Spectra niya at nakailang subo rin talaga.
Yun.
Ah.
After nun, dun pa siya dumiretso ulit sa room ni Brindel. Ay, grabe. Kaya nagkahilahan na naman sila bago pa siya mapalipat dun talagang room niya. Eto mga susunod naman, lalagyan ko siya ng sound para marinig nyo yung kaguluhan nila.
Bilis, bilis. Oh, yun pa, yun pa, yun pa. Oh.
Ako nga inuulan.
Wala na. Wala na. Anong gusto sabihin mo meron? Wala namang binigay. <laughs> Mishka!
Kasi hindi kitang hinangata.
Mishka! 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 Come back! Come back dito! Come back! Come here, come here, come here, come, come, come. Yeah, kakainin niya, Mishka. Kakainin ni Mishka yan. Pasok! Pasok! Pasok!
After nga ni Mother sa mga female, nag-proceed naman na siya dito sa mga males natin na hindi kumain kanina, si Hercules, si Juno at si Dos. Kapag nga kasi ganun hindi nila kinakain, no choice talaga tayo kundi isubo ito sa kanila at mahalaga rin nga na putol-putol yan kasi nga para hindi sila machoke since medyo malaki rin talaga.
Dos.
Si Mother na nga yung nagsubo dito kay Hercules kasi madali lang rin naman subuan itong si Hercules.
Ka.
Alam nyo ba yung kanya lalamunan parang balon? Yun kasi yung pakiramdam ko kapag nagsusubo ako kay Hercules, parang ang laki ng lalamunan niya kasi ang dami nagkakasya doon, tapos talagang diretso rin kung ano yung sinubo ko sa kanya, dumediretso na lang pababa para talaga naguhulog ka lang ng piso sa balon.
Yun.
Dito naman kay Juno at kay Dos, si Kuya Edmar yung magsusubo sa kanila kasi alam nyo ba itong dalawang to may tendency na mangagat.
Gat.
Although hindi naman sinasadya kung mangagat man sila, pero kasi ang nangyayari kapag sinubuan mo silang ganyan, lumalaban nga sila. Tapos ang nangyayari kasi sinasara nila yung kanilang bibig kahit andun pa yung kamay mo. Sa pagsusubo kasing ganyan, syempre pipilitin mong ibuka yung bibig nila para maisubo mo nga, tapos idediretso mo pa yan doon sa kanilang lalamunan para nga hindi na nila maluwa.
Sa
Kaya naman itong si Juno, ayan, nung unang subo nga sa kanya ng kuya niya, okay na okay at nagkulitan pa nga sila dyan.
Wa. Yarn.
Kaso sa pangalawang subo nga dito na nga talaga nakagat etong si Kuya Edmar nyo. Pero syempre hindi naman siya sinasadya nitong si Juno. May tendency kasi talaga na isara nga niya yung bibig niya kahit andun pa yung kamay ni Kuya Edmar nyo.
No.
At damang-dama ko nga yan kasi ako talaga yung nagsusubo sa kanya noon.
On.
Bale, ang ganyan nga palagi na may tendency makapangagat si Juno, si Athena at si Dos. Kaya naman sa tatlong yan, dyan na rin talaga kami hirap na hirap pagdating sa pagsusubo ng Spectra. Pero buti na lang nga at naisubo rin lahat at nakatapos rin tayo sa Spectra ngayon.
Tra.
Ang galing talaga ng tala. Oh! Oh! 1,125! Guys, at dahil malaki na naman ang babayaran natin sa bet para sa test ni Musang at saka ni Meng. At saka may turok din sila na anti-rabies kanina. So, nakagastos tayo ng 5,545.
40. Kailangan natin ngayon kumita. Dapat may extra income lagi. Maglalaro ngayon ulit ako dito kay Tala 888. Dito ngayon ako maglalaro kay Golden Era. Ang isang ticket kay Golden Era ay 225. Bibili ako ng 10 tickets. Tapos, mag-scratch, scratch na tayo. Oh, unang-unang ticket, 270. Woo! 270 na naman. Alam nyo guys, ang ginagawa ko, dinag-recharge ako para makabili ng mga tickets. Habang nananalo ko, pinapagulong ko, ang tawag ng iba doon, pinapagulong yung itataya ko ulit, ibibili ko ulit ng ticket para hanggang sa makuha ko yung big prize. Yung kasi yung aking inaabangan, yung makuha ko yung big prize dito kay Tala 888. Oh, 270. Oh, no, medyo malaki lang yun. Mas, medyo malaki yan kaysa sa 270, 450 yan. Oh, di ba? Oh, may pambili na akong tickets. Tapos, ang pinakang panalo ko dito, guys, yan oh, 270. Ang pinakang panalo ko talaga dito, yung malaking price na may scratch ko. Doon ako lagi nag-aabang. Oh, 450 ulit ng tickets. Ah, oh, 337. Akala ko sobrang laki na eh. Oh, 450. Huhu, 337. Nasaan ka na? 337 na naman. Nasaan ka na? Malaking price. 270. Oh, 337 ulit. Oh, 337. Oh, 270. Never pa talaga akong natalo dito kay Tala 888. Palagi ako may panalo. Tapos, pag nakakuha ko ng prize, alam mo yung binabalik-balik sa'yo yung itinaya mo, binabalik ng binabalik sa'yo, more than pa sa itinaya mo ang babalik sa'yo, lagi. Tapos, pag nakakuha na ka ng malaking prize, yun mismo ang talagang panalo mo. Oh, 337. Oh, 270 ulit. Oh, 337. 270. Oh, 270. Ang galing talaga ni Tala. Oh! Oh! 1,125! Tapos yung mga panalo natin, kahit pagsama-samahin, napakalaking pera na rin yun, guys. Kung ano pang hinihintay nyo, mag-register na kayo na sa comment section ng link. At mag-recharge na kayo kasi madaling mag-scratch at madali kang kikita. Mag-recharge kayo, guys, para manalo din kayo.
Oo! 337 ulit. Akala ko hindi naka-play. Ah! Uy! Uy! 1,125 na naman! <laughs> Ay! Ay! Naku, nasa comment section na link. Bawal ito sa mga bata. Easy money! Nakatatlo na tayo 1,125! Easy money! Legit yan guys, legit.